Walking exercise at tips pagpili ng treadmill. Ano ba ang tamang exercise para sa'yo? Ang isang candidate para sa CESE title ay dapat dumaan sa dalawang uri ng paghahanda. Ang una ay ang mental preparation. Ang pangalawa ay ang physical preparation. Bakit importante ang physical preparation? Ang CES eligibility process ay mahaba at sobrang stressful. Kung mahina ang pangangatawan mo, ay baka hindi mo matapos ang proseso. Maliban dyan, ang physical exercise ay nagge-generate ng feel-good chemicals sa ating katawan katulad ng endorphin, dopamine, serotonin, at oxytocin. Ang endorphin ay isang uri ng neurotransmitter na parang painkiller or mood elevator. Ang endorphin ay nagpapababa ng stress, anxiety, at depression. Ang dopamine ay isang neurotransmitter associated naman with pleasure and reward. Ito ay may kinalaman sa ating motivation, mood regulation, at feelings of pleasure. Ang serotonin naman ay nagge-generate ng masaya at relax na pakiramdam. Ito rin ay tumutulong sa ating appetite at sleeping pattern. Ang oxytocin ay isang chemical na tumutulong sa pag-regulate ng ating moods, pagiging alerto, pagbabawas ng pain sensitivity, at pag-enhance ng feelings of social connection while reducing stress. Lahat ng mga ito ay nagpapaganda ng ating pakiramdam. Kaya dapat tayo ay mag-exercise regularly. Ano ang mga exercises na pwede mong gawin araw-araw? May mga mahilig mag-biking o swimming. Ang mga lalaki ay mahilig maglaro ng basketball or tennis. Ang mga babae ay mahilig mag-badminton or volleyball. Maganda mag-bike pero pwede ba itong gawin araw-araw? Sa swimming ay kailangan ng swimming pool ilog o dagat. Pagdating sa basketball, volleyball o badminton, dapat ay may kapartner ka o may team para makapaglaro. So ano ang pinakamagandang option kung ikaw ay mag-e-exercise ng mag-isa? Ang walking, jogging, or running ay pwede mong gawin ng mag-isa. But let us face the fact na ang lahat ng CES candidates ay may mga trabaho sa araw man o sa gabi. 8 hours at the least ay nasa trabaho ka. Isama mo na ang oras ng pagbiyahe patungo ng trabaho at pag-uwi ng bahay. Pagdating ng bahay ay pagod ka na at di mo na kayang gawin ang karamihan ng mga exercises na nasabi namin maliban sa konting panahon para maglakad o walking exercise. 30 minutes hanggang sa isang oras ay sapat na para ikaw ay may regular na exercise. So, ang best option ay walking exercise. So, saan ka mag-walking, jogging, or running? Kung nakatira ka sa subdivision, pwede kang maglakad sa mga maliliit na kalsada o sidewalk ng subdivision. Paano kung nakatira ka sa condo kung saan walang lugar na pwede kang mag-walking exercise? Kung meron man, paano naman kung umulan? Ang sagot dito ay treadmill walking, jogging, o running. Dapat mag-invest ka sa isang treadmill machine. Maaari mong sabihin na mahal ang treadmill pero isipin mo na lang ang mga expensive items na nabili mo na hindi naman talaga essential. Why can't you invest in a treadmill? May murang treadmill na sapat na sa walking needs mo. Kung may treadmill machine ka, anytime ay pwede kang mag-exercise, umulan man o umaraw. Hindi naman kailangan ang napakamahal na treadmill. Piliin mo lang ang the best price para sa tamang modelo na pasok sa budget. Kung gusto mong makita ang update treadmill prices sa ating bansa ay pumunta ka sa link na ito. Price.ph, Gym, Machines, Treadmills. Dito mo makikita ang napakaraming brands ng treadmills with prices na nag-range from 10,000 to half million pesos. Hindi ka dapat bumili ng sobrang mahal. Mamaya, magbibigay kami ng mga tips kung paano piliin ang tamang treadmill na sapat na sa pangangailangan at budget mo.
Tara, punta tayo sa SM Daet. Check natin yung mga treadmills doon.
Tara na!
Heto ang mga tips na makakatulong sa pagpili ng treadmill. Number 1, determine your fitness goals. Ano ba talaga ang mga health goals mo at paano mo gagamitin ang treadmill? Plano mo bang maglakad, jog o tumakbo? I-consider mo rin ang fitness level mo para piliin ang tamang treadmill. May mga treadmills kasi na pwede lang pang walking at jogging at di pwedeng pang running. Depende yon sa horsepower ng makina at lapad ng treadmill belt. Ang horsepower ng treadmills ay nag-range from 1.5 HP to 5.0 HP. Ang belt naman ay nag-range from 13 to 22 inches wide to 40 to 60 inches long, yung commercial types. Number 2, sukatin mo ang lugar kung saan ilalagay ang treadmill. Siguruhin mong may sapat na space ang palibot para may gagalawan ka sa pag-akyat at baba galing sa treadmill. Number 3, check mo ang horsepower ng motor. Importanteng malaman mo ang horsepower lalong-lalo na kung balak mong gamitin ang treadmill sa pagtakbo. Hanapin mo ang motor na may continuous duty power. Dapat hindi bababa sa 2.5 horsepower kung gagamitin mo ito for running purposes. Number 4, hanapin mo ang treadmill na may cushioning effect at shock absorption. Ang mga features na ito ang magbibigay sa iyo ng mas komportableng workout. Nagpapababa ng impact sa mga joints habang ikaw ay naglalakad, nagja-jog o tumatakbo sa treadmill. Number 5, check mo ang maximum weight capacity ng treadmill. Siguruhin mo na kaya ng treadmill na suportahan ang bigat ng katawan mo. Dapat na ang treadmill capacity ay may allowance na 50 pounds on top sa bigat ng katawan mo. Number 6, check mo ang running deck size. Kung matangkad ka o plano mong tumakbo, kailangan ang mas mahaba at malapad na running deck para hindi ka mahirapan gumalaw. Number 7, check mo ang mga essential features ng treadmill katulad ng incline, decline settings, preset workout programs, heart rate monitoring, built-in speakers, at iba pa. Tingnan mo kung anong mga features ang importante para sa'yo considering your fitness goals. Number 8, check mo ang warranty at ang customer service. Siguruhin mo na ang treadmill ay may kasamang warranty sa motor, parts, at sa frame. Check mo rin ang reputasyon ng manufacturer kung maayos ba itong tumugon sa after-sales service needs. Number 9, finally, at ito ang pinaka-importante, <laughs> check mo ang budget mo para sa treadmill. Maraming klase ng treadmills, depende sa presyo at features ng mga ito. Alin ba ang kaya ng budget mo? Ano bang modelo ang kaya mong bilhin na tama ang features para sa health goals mo? Let's see kung anong treadmills meron ang SM City Daet. Heto ang dapat itanong mo sa Dicer. Number 1, ano ang horsepower ng treadmill? Number 2, ano ang lifespan ng treadmill? Dapat umabot ng 8 to 10 years. Number 3, ano ang electric consumption ng treadmill kung gagamitin mo ng 1 hour every day? Number 4, self-lubricating ba ang treadmill or manual? Ano ang frequency ng lubrication? Number 5, pagkatapos gamitin ang treadmill, ilang minutes ba ang dapat ipahinga ng treadmill? Number 6, kailangan ba ng automatic voltage regulator para sa treadmill? Number 7, may safety key ba ang treadmill? Number 8, kumusta naman ang after-sales services? Tatlo lang naman ang pagpipilian dito sa SM City Daet. Yung isa ay 5 HP at 73,000 pesos. Yung isa naman ay 3 HP at 46,000 pesos. Ang napili namin ay ang 3 HP na 47,000 pesos. Iisa lang ang brand ng treadmills dito. Lahat ay Time Sports in Motion models. Ito ang features ng napili kong treadmill.
Ang Time Sports in Motion Treadmill ay available sa mga SM Malls nationwide. Kung medyo tight kayo sa budget, ay pwede siyang installment for 3 to 12 months, zero interest. Kung may credit card ka, ay pwede mong i-avail ang installment package. By the way, hindi po kami nag-e-endorse ng product na ito. Nagkataon lang na siya lang ang available na brand dito sa SM City Daet. Piliin ninyo ang brand na gusto ninyo. Masarap ang feeling kapag naglalakad, jogging or running sa treadmill. May consistency ang movements dito. May mga programs na pwedeng pagpilian o pwedeng manual ang pagpili ng speed ng makina depende sa kakayahan mo. Maraming maidudulot na health benefits ang treadmill. Pero kung di mo kayang bumili ng treadmill, ay hindi ito dahilan para hindi ka mag-exercise. Napakaraming exercises ang hindi kinakailangan ng makina. Napakaraming videos sa YouTube na pwede mong sundan. Pwede kang mag-zumba, stretching exercise, yoga, at iba pa. Ang importante ay ang gumalaw, magpapawis, kumain ng tamang pagkain, uminom ng maraming tubig, at matulog ng tama. Ang pag-exercise regularly ang magbibigay sa iyo ng sapat na lakas at magandang pakiramdam sa paghahanda para sa apat na stages ng CES eligibility process. We hope na nakatulong ang aming video para mabigyan kayo ng mga practical tips na makakatulong sa inyo. Please like, share, and subscribe to our YouTube channel. As we said, when you know more, we accomplish more. Thank you for watching. See you in our next videos.
Oh, no, no. Cheese.
Oh.
Balita, balita. Oh, yeah, dance and shake your body.